Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, Friday po ngayon. For today's video, gugupitin ko po ngayon si Bon. Si Bon naman yung gugupitin ko kasi sobrang haba na po yung buhok ni Bon. Hindi na po nakikita yung mukha niya. Yan, sobrang haba na po. Pati si Luna, mahaba na rin yung buhok. Papagupit din po ata. Yan, si Bon. Gusto na niyang magpagupit. Yan. Sobrang haba na po yung buhok ni Bon. So, si Bon naman yung gugupit natin kasi si Shaira. Yan. Medyo makapal na rin ulit yung buhok ni Shaira. Pero si Bon yung gugupit natin. Yung kay Shaira, okay pa yan. Medyo maganda yung tubo ng buhok ni Shaira. So, yung gagamitin ko yung razor. Kung hindi makaya, syempre, mahiwagang scissor, gunting. At bago po yan kasi umaga pa lang, alas 7. Kape muna tayo mga kapiks. Kape. Coffee brown. At yan ho mga kapiks, simulan na natin yung paggugupit kay Bon. Bon, tingin dun, Bon, tingin. Yan si Bon. So ayan, let's go. Suot lang tayo ng mask kasi ano yung balahibo. Try ko lang muna tong ano, yung razor kung makaya sa buhok ni Bon. Tapos kung hindi, gunting gagamitin ko mamaya.
So matagal, gamitan lang muna natin ng gunting habang para lumiit yung buhok, tsaka gamitin lang natin ng eraser mamaya.
At yan ho mga kapiks, nakakapagod yung ano, paggupit kay Bon kasi ano, malikot. Ayaw magpa ano, di pares kay Shaira na ano, may higa lang siya no. Ilag ng ilag. Kano pa naman, tapos isa lang, walang mga naghahawak. Medyo naano na yung kamay ko sa gunting. Ito parang mano na yung ano, sakit na. Yan ho mga kapiks, namula tapos nagkaano, Nagkuna na ng tubig. Ayan, hindi klaro. Medyo masakit, pumutok na yung ano dito. Parang may tubig itong dalawa. Tapos ito masakit dito. Tapos yan. Medyo nabawasan naman yung ano, yung buhok ni Von. Yan po yung mga buhok niya. Kalahati pa lang yan pero marami na. Inuna ko lang muna sa dito kasi makapal. Ay ito, mabilis na lang to kasi maano na. Di na matigas kasi yung nasa ibabaw niyang balat o buhok, makapal, tumigas kaya matigas gupitin. Tapos inuna ko rin dito yung ulo niya. Yan. Yan na si Bon. Nakakita na siya ng mabuti. Yung ano na lang mahirap dito yung paa niya tapos ilalim kasi hindi humihiga tapos malikot. Ano, papakubit ka gihap Luna. Yan. Hanapin na yung nakuhang buhok kay Bon. Yan si Bon. Pumugi. Pero may medyas pa. So papagod na ako mga kapiks. Masakit na sa kamay. <laughs> Ipapatuloy ko na lang to bukas yata kasi mag-aalas 2 na. Ano ko oras nagsimula? Mag-aalas 9. Mga ilang oras din yung pagkabit kay Bon kasi ano, likot. Lalo na dito sa may ulo banda niya, ang likot-likot. Medyo umaliwaris na si Bon yung ano, balahibo niya. Yung balahibo niya. Umano lang dito kasi tumigas yung mga balat. So yung sa ibabaw okay na. Hindi na ito mahirap bukas. Yung dito na lang sa paa niya, apat na paa. Sa ilalim yung hindi pa na ano yung matitigas na balahibo niya. So Bon, continue na lang tayo bukas kasi ayaw mong pagupit. Ang likot-likot mo. At yan ang mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo kasi kapagod. Masakit na sa likod ko. Habol lang habol ka dun, ikot-ikot kami. <laughs> Tapos masakit na sa kamay sa gunting. Kaya pahinga lang muna kasi mga ilang oras din yung ano ko, pinagupit ko kay Bon, mga apat.
4 na oras ata. <laughs> Parang balikan ko na yun sa ano, Cebu. 4 na oras. At hanggang dito lang po na tayo mga kapiks. Continue na lang tayo bukas. At syempre kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, please subscribe po and don't skip the ads. Paki-click na rin yung bell notification para maging update po sa lahat ng ating mga bagong videos. So yun mga kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye bye!